Okay. Maayong adlaw, no? Maayong adlaw sa tanan. Labi na sa Visayas ug Mindanao, maayong adlaw ninyong tanan, no? Siyempre pa sa atong mga kaigsuonan sa Luzon, no? Magandang araw sa ating lahat, no? So, ang topic natin, ang gusto nating pag-usapan is itong bagong deklarasyon. <laughs> Bagong deklarasyon ng mga Duterte, no? Linggo pa lang ngayon diyan, so malamang ito ay magpa-file ng kanilang candidacy ang mga Duterte ay sa malamang Lunes or sa huling araw ng Martes, no? October 8. So, ang pamagat natin, noon kasi mga ilang buwan ang mga nagdaan, no? Sobrang kahambugan ng mga Duterte, no? Bagamat sinasabi na nga natin, binubuking na natin na sa ating obserbasyon ay bagsak na, no? Bagsak na ang partido, bagsak na ang impluwensya. Pero dahil hambog, <laughs> no? Pero dahil sa namumuhay ang pamilyang ito sa kahambugan, ay pinagmamalaki nila na di umano tatlong senador, no? Kung sa Bisaya pa, tulo ka senador nga Duterte ang mudagan sa 2025. So hambog kaayo, no? <laughs> Hambog kaayo, murag gusto nilang iparamdam, no? Ipahibalo sa tao, ibutang sa hunahuna sa mga tao, labi na sa mga Bisaya, nga sila is mga maimpluwensya lang gihapon, no? So nangandoy, no? Tungod sa ilang kahambugan, nangandoy nga tulo ka Duterte ang mahimong senador. Pero <laughs> naunsa naman ni ron, <laughs> no? Naunsa naman ni. Sa atong nahibaw-an, si Digong ang mudagan sa pagka-mayor. Tandaan niyo, ano? Sa Bisaya, huna-hunaan ninyo, paminawan ninyo. Si Digong mudagan sa pagka-mayor.
Si Baste ang vice mayor. Siyempre si Pulong, congressman lang gyapon. Og naa na sila gipalansad nga para city councilor ang iyang anak, no? Anak ni Pulong. So kung atong tan-awog maayo, wala na tong pangandoy nga senador, no? Wala na. Gikaon na nila ang ilang gipanghinambog, no? Kapit tuko sila sa Davao City ngayon. Yun mao na klarong istorya, no? So hisgutan lang nato, no, ang kahambugan, no, ang mga grabe ka pagarpar, no, kung sa Bisaya, grabe ka pagarpar, grabe ka na dakong tinunto, no? <laughs> Dakong kabuang, ha, sa mga Duterte. Una, nganong nawaa naman ang ilang kahambog, no? Matingala ta, no? Nakamatikod na ba sila nga wala na gyud ang ilang impluwensya. Ang ilang mga kapartido nanghawa na sa ilang PDP, no? Ang atong tawag sa ilang PDP yung padapa. <laughs> P as in pa, D as in da, and then yung P uli, pa, padapa. <laughs> Kung sa Bisaya, sa Bisaya na ning taob na. <laughs> Ha? Nandasmag na sa kalsada, ning baliskad na sa kalsada, ning taob na. So ngano man nga bakit sila nag-atubili, no? Asan na yung pera, no? Bilyon-bilyon ang pera nila, no? So takot ba? Takot ba silang gumasto sa eleksyon na to? So ang idagdag ko lang, palakihin natin yung picture, ano. Yan, no. Ang idadagdag ko lang, parang hindi naman yata maganda na itong si Duterte, lalo na itong si Digong, ay to the rescue, no? Kasi balitang-balita kasi na ang tatakbong mayor, ang lalaban sa kanila ay yung si Attorney Nograles, yung batan-on nga babae nga maayo pod nga leader, kung saan congresswoman siya karon, no? So mo'y atong nahibaw-an nga mo'y mudagan. So Sa istorya ni Panelo, namatikda nila nga murag mapildi kuno si Baste. Pero dili ba na pakauwaw sa taga Davao? Dili ba na insulto sa Davao nga imbis nga mudagan ka, kutob sa imong mahimo, total kung maayo ang imong padagan, kay mao may ilang istorya nga maayo ang ilang padagan sa Davao, nganong mahadlok man silang mo kontra o mo laban kang Nograles? Nganong kinahanglan man nga si Duterte ang mo, si Digong, no? Partikular kay Digong yung tatay, ang mudagan. Nahadlok sila sa mga Nograles. <laughs> Murag grabe ang pagkabahag ang buntot, no? Kung sa ero eh, ang ikog ning luklok na ni <laughs> suksok na sa lubot, no? Naunsa naman, nasa naman ang kahambugan ni Baste, no? Kung sa una sige siya panghinambog, karon ngano nga magpalaban siya sa iyang tatay, no? Dako kayo na nga insulto sa mga taga Davao ingna ngano. Ang pagdagan ni Digong to the rescue o pagtabang sa iyang anak nga dili mapildi. Pero unsay mahitabo sa taga Davao kung ang tawo nga inyong iboto nga pagka-mayor, pakita nako, no? Pakita nako ni. Kana, no? Oh. Dako kayo na nga insulto sa mga taga Davao, no? Nga mudagan ang usa ka tawo para lang to the rescue sa iyang anak kay mapildihanay na o mapildi na o matatalo na. Pero siya mismo isa may sakit, no? Tingnan nyo nga ang itsura niya, no? Mga kababayan, tingnan nyo nga ang itsura ni Digong ngayon. Yan, hindi yan peke, no? Ayaw kasi nating maglabas ng mga luma niyang mga picture na kung saan yung mga vlogger na mga DDS vlogger eh yung lumang picture ang pinapakita, no? Ito ang talagang itsura ni Digong ngayon, no? So, dako kayong pang-insulto, dako kayong pangilad sa mga taga Davao kung Kining tawhana mudagan lang gihapon bisan pa siya ay masakiton na, no? Di na kaya sa iyang lawas. Na mohimo ta og mayor nga bedridden, <laughs> ha? Mobutar tag mayor nga magsige na lag lingkod sa katre, <laughs> no? Dako kaayo na nga insulto. Pangilad na siya, no? Pang-uwat o panluloko 'yan, no? Kasi alam mo namang may sakit ka na at mahina ka na, kung pagpalagay natin wala kang sakit, no? Pero parang niloloko mo ang mga taga Davao na tatakbo ka pa rin bilang mayor. Pero mahina ka naman, halos hindi ka na makakalakad. Paano ka pa makapag-ikot niyan sa Davao, no? So, para sa ako, no, para sa akin, isa itong malaking panloloko na tatakbo ka lang para lang matulungan, ma-to the rescue ang imong anak, no? Kay ang murag ang ilang plano, pag mudaog lang gyapon si Digong, mapildi ang Nograles, ay pwede siyang magretiro agad o mag-resign at ihatag niya balik sa iyang anak nga vice alkalde o vice mayor ang tatakbuhin. So, dako kaayo na nga pangilad sa mga taga Davao, no? Sayo nang kaming butar ka kay nagmingsalig ka nga siya mopadayon sa pagka-mayor, pero ipasa ra diay pod niya sa iyang anak para lang ma-rescue niya iyang anak kontra sa mga Nograles. Dako kaayo ng binuang, no, mga kaigsuonan. So, ang sa ako lang, no, kung mudagan siya nga tungod lang sa iyang pag-rescue sa panahon nga pwedeng mapildi si Baste karong 2025, ay dako kaayo ng pangilad, no? Karon, dugang pa sa atong ikasulti o sa ating masasabi, ganito ang isa sa mga nakikita natin, no? Kung bakit talaga bukod sa natatakot yata sila sa mga Nograles, no? Ito kasi ang napapansin natin, no?
Mula nung 2010 hanggang 2015, no? Panahon ni Digong yan, siya ang mayor diyan, no? Ay grabe ang kriminalidad diyan, no? Ang itong datos na to ay tungkol yan sa rape. Ang rape sa Davao City is umaabot sa 843, no? From 2010 hanggang 2015. So ikumpara nato sa Iloilo, no? Sa tibuok Pilipinas, ikaduha ang Davao City sa perting daghan ang rape victim o rape cases. Ikumpara nato sa Iloilo City, no? Nga nasa 178 lang. Pero kining Iloilo, kung nadumduman ninyo, kini mao yang giingon nga Shabulais City, no? Nung manalo na siya noong 2016, diniklara niya yung Iloilo na mga maraming adik, no? Shabulais City. Pero kung titingnan natin dito sa resultang ito, sa datos na ito, isa 2010 hanggang 2015, eh, Davao City ang pumapangalawa, no? Sa napakaraming rape cases. Siyempre, nangunguna yung Quezon City. Pero yan naman ay base kasi yan sa populasyon. Napakalaking di hamak naman ng Quezon City kaysa sa Davao. Kumpara mo yung Davao, maliit lang naman yan, no? Kumpara mo yan sa Quezon City na napakalaking siyudad sa buong Pilipinas. Ang sumunod, Manila, Zamboanga, Bacolod City, Cagayan de Oro. Pang 14 ang Iloilo City na kung saan sinabi niyang Shabulay City. <laughs> Dako kay kabuang, no? So unsa pa'y laing mga panghitabo sa Davao, no? Bukod sa krimen, perting daghana sa kwartang ningsud diha, no? Bilyon-bilyon ang confidential fund ng mga Duterte mula kay Digong, kay Sara, at siyempre kay Pulong bilang congressman. Pero tanawan ninyo, no? Tanawan ninyo ang Davao. Puro baha, <laughs> no? Gamay uwan, baha. Ha? Lubog sa baha, hindi lang baha nga simple, lubog sa baha. Ha? At may balita pa tayo na kahit yung krimen na itong mga 2020s, ang krimen daw dyan ay Nagkaroon ng ano bang tawag nito? Nagkaroon ng padding. Binabago. 'Di ba naalala niyo 'yon? Naglabas na ang DILG, kung hindi ako nagkamali, naglabas ng statement na kung saan na tila nabibisto itong kapulisan. Siyempre, sa pangunguna yan ng mayor ng Davao, na binabago at ginagawang pinaka-safest o pinakaligtas na lugar di umano ang Davao City. Pero nababalitaan natin na pinipeke yung records, no? So, nakakapagtaka, ha? Nakakapagtaka mga kababayan na ito ba ang kinakatakot ng mga Duterte ngayon? <laughs> Na itong si Baste ay matatalo. So, si Digong ang gusto nilang patakbuhin. Ha? Si Digong ang gusto nilang patatakbuhin dahil di umano, parang malaki ang tingin nila na mananalo pa rin si Duterte. No? Pero, sa akin ganito ang gusto kong mangyari, no? Ayan, hindi ko maalala ang pangalan nito, pero siya yung Nograles, ano? Para sa akin, hindi lang si Nograles, no? Kung sakaling manalo ang lahat ng mga kumalaban o lalaban sa mga Duterte, <clears throat> excuse me, kung mananalo ang lahat ng lalaban diyan sa mga Duterte, kung magkaroon ng mga pagbabago, ang dasal ko lang ay sana hindi manalo ang sino mang bagong kandidato sa Davao, no? Sana manalo. Pero hindi dahil sa maraming pondo ang Davao, ang sino man na tumatakbo. Hindi dahil tinutulungan siya ng malaking partido, no? Ang gusto kong mangyari diyan, manalo ang sino mang kakalaban sa mga Duterte dahil nakat-on na ang mga taga Davao, ha? Nagising na ang mga Dabawenyo sa kinsay angay nga magdumala sa ilaha at nawala ng ilang takot sa pang-abuso at nawala na ang takot nila sa kinsa gyud tinuod nila nga gusto ibutang sa ilang syudad, no? Kana may gusto nato mahitabo na makat-on ang mga taga Davao sa kung kinsa gyud ilang gustong ibotar. Dili na tungod kay mahadlok, ha? Dili na tungod kay naay ilang gikahadlokan nga pwedeng mopatay sa ila, mosalbid sa ila.
Kung hindi, bukas loob, no? Ano bang tawag niyan? Free to choose. May kalayaan sa pagpili, hindi dahil sa takot. Kaya kung sakali, ano, kung sakaling manalo ang mga Nograles, ako hindi, ayaw ko marinig yung sinasabi ng iba na susuportahan daw ng partido ni BBM si Nograles. Para sa akin, kahit hindi susuportahan, no? Sana iboto siya ng tao, iboto siya ng mga taga Davao dahil sa kanyang maayos na pagiging leader at walang takot sa sino mang kalaban ni Nograles na maaring mang-impluwensya sa kanila. Yun ang gusto nating mangyari. Bumoto, magbotar ang mga tao nga way kahadlok, no? Kung mao na'y mahitabo, kana na may panahon nga pwede natong iistorya nga ang Davao nakat-on na gyud ug nasayod na sa kamatuoran, no? Wa na'y kahadlok sa mga binuang, wa na'y kahadlok sa pang-abusar sa mga Duterte, ng mga Duterte. Mao na'y gusto natong mahitabo, no? So, yun lang, ano, pinapakita ko lang na itong mga Duterte mula sa kanilang kahambugan, no? Nasabi nila tatakbo sila sa Senado. Ito na ngayon, no? Magsisiksikan lang pala sila sa Davao City. So, <laughs> dako kayong binuang, no? Dako kayong binuang. Talawan man diay. <laughs> Nawala ang mga kahambugan, no? So, mao ra to, no? Yun lang, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panunood, no? Paki-share, paki-like at paki-comment na lang, no? Okay, maraming salamat at mag-ampo tang tanan ni mga na permita na sa maayong kahimtang.